What is up po sa inyo mga kaidolo? Kamusta po ang lahat? Ah, kamusta ang bawat isa? Sana po nasa mabuting kalagayan lang kayo. So yun, ah, balik vlog po tayo dito sa ating ah, kalamansi. So for today ah, is video, tayo po ay ah, magpapatudling ng ating ah, tataniman ng ating kalamansi. Ah, di, ito po yung aking ah, ba, ah, matandang kalamansi. So pinatay ko na po ito at papalitan na natin ng bago. So yun, nagtutudling na nga po. Ah, ito po, tingnan natin. So ayan po, ah, natutudling na po yung ah, kalabaw. So kung may makikita po kayo yung guhit na to, ah, yan po yung ah, dating tudling ng ating ah, kalamansi. So hindi na po natin yan pinahukay, ah, pina-chainsaw na lang po natin. At para mabilis-bilis yung ating ah, pagtatanim, ah, na makapagpaararo tayo agad. So ah, para na din ta makatipid tayo. So malaki kasing gastusin pag ah, papabunot pa natin yan. So mabubulok naman po yan. Ah, mga isang taon lang po, ah, bulok na po yung punong kalamansi na yan. So yan po, napakaganda ng latag. So ayan po ah, mga kaidolo, na nayari na po yung ah, ah, tudlingan yung ating kalamansi. So isusunod naman po nila yung ah, tudling ng pagtataniman natin ng talong. So gugulayin po natin yung gitna nito. Mas maigi po na ginugulay yung gitna at ah, mabilis ah, lumaki yung kalamansi. Ah, gulay na lang po kasi aalagaan natin doon. Ah, pati yung kalamansi, ah, natutubigan na, tsaka nakakasipsip ng ah, pataba o abono. So yun, napakaganda po nung ah, ating latag ng lupa. So yun, ah, isang pasok lang po ito pero pinadoble ko. Tingnan po, oh, durog na durog yung ah, lupa niya. So hinat, pagka ganito po uh, magpe-prepare kayo ng ah, pagtudling ng kalamansi, mas maigi po na batakan po ng tali para po diretsong diretso. So yun, kung makikita nyo po, diretso. So yun, ah, hanggang dito lang po muna mga kaidolo. Pew pew!